Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang takot pa rin nga po ang Boston Celtics sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagbabalik pa ng isa sa mga mahalagang players ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga po mga katrops ng napag-usapan natin nung nakarang araw, matapos nga pong manalo ang Boston Celtics sa kanilang Game 3 ng kanilang first round series sa loob ng home court ng Miami Heat, ay napatunayan na nga po ng kanilang team na kaya pa nilang makaangat sa 3-1 at manalo sa kanilang darating na Game 4. Sa katunayan, ni hindi man lang nga po sila nahihirapan ditong talunin at tambakan ang Miami Heat kapag magandang ipinapakitang performance ng halos lahat ng kanilang mga manlalaro. Kaya hindi na nga po kayo dapat pang magtaka kung may papanalong muli ng Celtics ang kanilang susunod na laban. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Jayson Tatum, kahit man nga po lamang ngayon ang Boston Celtics ng 2-1 sa kanilang serye, ay hindi pa rin nga po nila pwedeng maliitin ang Miami Heat since napakalaki nga po ng kanyang respeto sa organisasyon nito, lalong-lalo na kay Coach Erik Spoelstra. Inamin na rin naman nga po nito na napakahirap nga na po para sa kanilang bantayan ang Miami since hindi nga po ito gumagawa ng mga isolation gayong halos lahat nga po ng kanilang mga players ay gumagalaw talaga sa loob ng court. Inaasahan na rin naman nga po niya nagagawa ang Miami Heat ng mga adjustment para sa kanilang Game 4 at iyan nga po ang dapat paghandaan ngayon ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik pa ng isa sa mga mahalagang players ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, 136 minutes na nga pong lumalamang ang Lakers sa kabuuan ng kanilang serye sa first round. Malayong malayo sa halos 42 minutes na paglamang ng Nuggets sa kanilang mga laro at sa 14 minutes na pagtabla ng kanilang score. Ibig sabihin, kahit man nga po baon pa sila ng 3-1 sa kanilang serye, ay meron at meron pa rin nga po silang tsansa para makapag-comeback sa kanilang serye laban sa Denver Nuggets. Isa pa, bukod nga po dyan ay paunti-unti na rin naman nga pong bumabalik sa kanilang lineup ang kanilang mga mahalagang players. Sa katunayan, ginawang available na nga po ng Lakers si Christian Wood sa kanilang nakaraang Game 4. Sadyang hindi lamang nga po ito ipinasok gayong posible na masira nga po nito ang kanilang nagawang rotation at plays. At bukod rin nga po mga katrops kay Christian Wood, ay inaasahan na rin naman nga na po na susunod ng babalik sa kanilang lineup ang kanilang best defensive player na si Jarred Vanderbilt, since maayos na nga po itong nakakapaglaro sa loob ng court nang wala siyang iniindang sakit sa kanyang paa, kaya mukhang makakahabol pa nga po si Vanderbilt sa kanilang serye laban sa Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.